Mga Pakinabang na Pang-ekonomiko ng mga Likas na Yaman, MELC-BASED. At ito ang layunin na ipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. Ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Maraming produktong lubos na pinakikinabangan ng mga Pilipinong dito sa bansa naninirahan at nagdudulot ng pag-angat ng ekonomiya at pagyaman. Pangunahing kapakinabangan ay kalakal at produktong nakukuha rito, tulad ng isda, prutas, gulay at pang-agrikulturang produkto. Isama rin natin mga mineral, pilak, tanso at ginto na pinagkakakitaan sa loob at labas ng bansa ng mga Pilipino. Ikalawang kapakinabangan ay tungkol sa turismo ng ating bayan, tulad ng dalampasigan, talon, ilog, bundok, bulkan at kagubatan. Ginagawa itong atraksyon upang mga turista ay magsidatingan at talagang dinarayo ang mga ito sa likas nitong kagandahan. Ang pangatlo ay kapakinabangan sa enerhiya, na lubos rin ang naitutulong sa pag-angat ng ekonomiya. Hindi na kailangan pang mag-angkat ng krudo, langis at gasolina. Puwersa ng tubig sa mga talon, lakas ng hangin, mapapatakbo na mga planta. Ilan lamang ito sa mga kapakinabangan para sa ekonomiya. Marami pang mga bagay ang maaaring isali pa. Ang tatlong pakinabang na nabanggit muna ang ating pagtutuunan. Limiin ang naitutulong ng mga ito sa pag-unlad ng ating bayan.